Yan guys, good morning.
Hi guys!
Yan, good morning guys. Nandito tayo sa garahe guys. Ito si Pare Jeep guys.
Hi guys! Lambiyahe pre.
Wala, kararating ko lang ka ng madaling araw. Nagsauli ako galing sa ano? Sa PRLI, Cavite.
Oh, andiyan si boss.
Opo.
Papaganda mo din.
Kaya nga. Guys, dito tayo sa garahe ngayon guys, no? Guys, ito lang naman yung ano guys. Sa pagmaniho ko ng 9 years sa trucking, ito lang naman ang napundar ko.
Sana all.
Ano to guys? Ford Ranger. Ano? Ford Ranger, no? Sa 9 years kong nagserbisyo sa trucking. Ayan guys ang napundar ko guys. Nakakuha ko ng bahay. Nakakuha ko ng motor. Tsaka guys, nakakuha din ako guys ng ano. Nakakuha din ako guys ng Good morning, good morning pare.
Pare, pare, pare. Good morning, good morning.
Good morning. Guys no. Sa 9 years natin guys na nagserbisyo guys sa trucking no. Nakakuha tayo guys ng guys, nakakuha tayo guys ng Starex. Tayo ng Starex, tapos nakakuha din tayo ng motor no. Ayan oh. Ito yung motor ko guys. Ayan. Ayun lang, ito lang naman ang napundar ko sa 9 years kong pagserbisyo sa trucking.
Binibenta niya guys. Akong bibili.
Ayan guys, oh, ito yung motor ko. Di ba? Yung motor ko, saka yung isang Starex ko, saka yung isang Ford. Ayan oh. Sa 9 years kong serbisyo sa trucking, nakabili ako yung guys ng ganyan. Oo. Di naman sa nagmamayabang tayo, no. Nakabili ako ng isang Ford, isang Starex, at saka isang motor, at saka naka-ano din ako ng bahay, no.
Shout out!
Basta magsipag lang tayo guys sa ano ating trabaho. At saka samahan din natin ng kunting sip-sip sa amo, di ba? Dito tayo guys, may sadya tayo dito guys sa office natin, no.
Hi ma'am, good morning. Ayan si Ma'am Annalyn, no. Ayan. Ma'am, pwede maka... Ayan, may hinihingi lang ako ni Ma'am, Ma'am Anali. Ayan, papasyal daw si darling mo dito, mama. Bakit ayaw mong pa-applyin dito, ma'am? Pa-applyin mo dito. Ayan. Ayun guys, yun lang guys, no? Dito lang tayo guys. Pag wala tayong biyahe guys, pag gala-gala lang tayo dito sa loob ng garahe, no? Yan guys, yun lang naman guys ang napundar ko sa 9 years. Ipinapakita ko lang sa inyo guys, no? Nakabili ako ng isang Ford, isang Starex, at saka yung ano, isang ayun guys, yun lang guys, pinapakita ko lang sa inyo guys, no, sa 9 years kong pagserbisyo sa trucking, no. Nakabili ako ng isang Ford, nakabili ako ng isang Starex, nakabili din ako ng motor, sa nakakuha ko ng bahay. Yan lang ang mai-share ko sa inyo guys para din sa ating mga kasamahan, no, na magpursige na magsikap sa trabaho para makapundar, no, sa ano. Ayun lang guys, maraming salamat.